Magandang hapon mga katutoy, no? Baske Pedroso, ang vlogger ng North Cotabato. Ngayon mga katutoy, bibisita tayo dito sa aming rooftop na building, no? Kung saan po natin makikita yung mga pananim ng mga kababayan dito. So punta natin dito sa likod. Yan. So simple lang yung buhay namin dito sa Dubai, no? Katulad niyan, may mga kubo-kubo nang dito ngayon. So punta tayo dito sa aming kubo na ginagawa. So dito kami. Yan. So lahat kasi dito yung may mga room sa ilalim, no, mga katutoy. May mga ganito, may mga tin, may mga gulay rin dito. Kung pwede ka magtanim din ng gulay, no? Katulad niyan sa kanila, may mga gulay sila. So maganda yung tent nila dito. Yan, no, may mga tanglad, saka kamatis, may mga bulaklak din. Napaganda yung sa kanila dito na side. Kasi kumbaga fresh tingnan yung mga ganitong bagay, no? Dito sa Dubai, parang mawala yung stress mo pag may tanim ka nito, mga ganito. Parang libangan mo dito sa Dubai. Yan. Dito may iba rin dyan na mga ta-, na room sa kanila rin yan. So kasi bago kaming lipat dito, no? So dito tayo sa aming ginawa na bago na tent. Yan. So kasi pag tiglamig dito sa Dubai, napakaganda magtambay dito sa labas, no? So ngayon, tag-init kasi, kaya piniprepare lang namin to para sa tiglamig. May kunan kami dito, relaxan. So ito yung kuwan namin dito, ginawa namin. So inaayos pa namin, no? So hindi pa siya masyadong tapos, mga katutoy. Ito pa, pabaguhin pa namin to. Tapos nandito pa yung A C. Yan, lalagyan pa namin ng ilaw yan dito. Para pag magluto-luto kami, kasi alam nyo naman dito sa Dubai, banding-banding kami, no? Tapos may kainan. Yun ang napakasaya dito sa amin dito sa Dubai.